Pwede. Yung pwede kalbo ang girls. Ano yan? May cancer.
Sabi mo kaya nakaraan gusto mo maging kalbo na lang ako.
Kasi hindi.
Kalbuhin kita pag ayaw mo magpagunting. Yung inaayos yung buhok mo. Kalbuhin talaga kita.
Bishop mo ah. Mapurma ako na. <coughs> Hindi naman ako sa kabila. Pwede ka na magtayo parlor de.
Kaibog pala kang buhok mo. Oh, huwag malikot ha.
Hindi makatibay.
Natural na yan.
Wala tayong kwarta.
Natural yan. Makati talaga yan.
Hindi. Lamok lang na dito.
Ay.
Oh, grabe pala ang buhok, princess.
Kaya oh, di niya tiga sukre pati.
Hindi yung pre, straight mo ang ulo mo. Para
Para maging maganda ho. Ano yan? Grabe ka. Dalaga na kang anak mo, daddy, no? Dalaga na talaga ang baby.
Ang dalaga, teenager.
Ay, teenager pala. Sige.
Bata pa ako.
Ah, oo. Sige, sige. Si daddy lang lagi nagbe-maintenance ng hair mo, no? Hindi na tayo nagbabayad sa tag 50.
Pag sa luwas, pagalon. Imbes pang bakal na lang kang ulam. Ano pa?
Ang 50 pesos, pambili na lang ulam mo sana, no?
Oo. Si daddy na lang maggupit.
Opo.
O kaya ikaw.
Tapos yung pera, bili na lang natin ulam, no?
Opo. O kaya gamit.
Opo.
O kaya damit.
Mga kailangan natin.
O kaya sapatos na maganda.
Opo. Pag ma-school ka na, mabili naman kami sapatos mo, no?
Opo.
Pag ma-eskwelahan na, tapos bag. Ang bag mo pala.
Madali na ako
Ang bag mo okay pa man. Sapatos na lang. Ay, sapatos okay pa. Uniform na lang.
Mami, ano lang, pag nag-grade 1 na ako, ano, malapit na ako mag-7, maaloy na ako 6.
Hindi pa. Matagal pa. Next year pa.
Perang years.
Matagal pa. Kaka-6 mo pala.
Hindi, matagal na.
Anong yun? Anong petsa?
January.
Parehero.
<clears throat> Hindi ka parahiro ha. Imbis kagayo na kang buhok mo. Masisira pa. V-shape pati yan oh. V-shape. Grabe oh.
Bagay man.
V-shape. Pero mo lang nireband.
Alam ko yung ano ni Daddy ngayon, pangarap. Pala-reband, tapos palagupit.
Grabe ka man. Ikaw lang naman ginugupitan ni Daddy. Tapos ako, Daddy, gupitan mo man lang.
Gusto mo yung short hair? Sige na, magpagupit ka na.
Hindi ako magpagupit. Alo yun ang tagal maghaba ng ano, hair ko. Very slowly lang. Sa'yo, bilis!
Parang yung ano baga?
Ay, ay. Hirap naman.
<laughs> Wala sa ilaw.
Kaka.
Ayan.
Wow, pantay-pantay na. Ang galing oh.
Ang galing. Ang galing. Bakit pag ika Daddy ang nagagupit, wala siya reklamo? Pag sa parlor, tinatanong muna niya yung manggugupit.
Magandahon.
Marunong ka ba talaga maggupit? <laughs>
<laughs> Taga duman na.
Sa parlor, tigapot niya, tiga sigurado niya di. Bago siya gupitan, tigahapot niya kung marunong ka ba talaga maggupit. <laughs>
Ayoko kaya maging mapangit.
Hindi, yan mo. Iralin mo.
Sigurista lang.
Bakit pag bagong gupit pala ang lalaki, makati yung ulo? Tapos may putol pa na hair. Pag pikhawakan mo. Bakit yun?
Siyempre.
Kahit babae, ganyan.
Daddy.